Nakapagluto ng kanin, nga ngayon lang naluto. At uh, bumili kami ng noodles, uh, saka itlog, inihalo namin sa noodle. At uh, ang, ang dalawang itlog ay isinapaw namin sa kanin. So, uh, dahil isinapaw sa kanin, ay nagkadikit-dikit yung uh, yung ano, ay hindi hindi ito linga, hindi ito linga. Ito ay kanin na dumikit sa itlog. So, hindi pa namin ito kakainin, mamaya pa. Mamaya pang mga, kasi yung uh, Lucky Me ay may sahog na tatlong itlog. Kaya itong itlog na nasa huli, nakasapaw sa kanin, pamaya na ulit, pamaya na lang ito uh, pagka nagutom kami. So, so ay, ano pala, ibabad natin sa tubig para matanggal yung kanin.
Ayun, oh, sayang pa, oh, nakadikit. Yung isa.
Hindi na. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Ah, kain po tayo. Ah, maganda itong aming ulam kasi ito'y tama-tama dahil kami ay mga basang-basa. Ay ah, maganda ito kasi panlaban sa lamig.